Alam mo ba na isa sa pinakamataas ang sweldo sa gobyerno ay hindi isang senador, hindi rin isang cabinet secretary, kundi isang technocrat na bihirang mapag-usapan sa balita? Si Eli Remolona Junior ay ang kasalukuyang governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At kung usapang sweldo lang ang pag-uusapan, siya ang nangunguna sa listahan ng mga highest paid officials sa gobyerno. Ayon sa pinakabagong datos mula sa C O A o Commission on Audit, kumita si B S P Governor Remolona ng humigit kumulang forty-one milyon noong taong twenty twenty-three. Ulitin natin, forty-one milyon. Ibig sabihin, buwan-buwan ay nasa mahigit three point four milyon ang kanyang kinikita. Bago pa man siya italaga bilang B S P Governor noong twenty twenty-three, si Eli Remolona ay isang veterano sa larangan ng economics at finance. Isang Filipino-American na halos twenty taon din nagtrabaho sa Bank for International Settlement sa Switzerland at Hong Kong, isa sa pinakamalaking financial institutions sa mundo. Maraming nagtatanong, bakit ang laki ng sweldo niya? Ang sagot, dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay isang financially independent institution. Hindi ito umaasa sa national budget. Kita nila ay galing sa kanilang operasyon, foreign exchange trading, investments at iba pa. Ito rin ang dahilan kung bakit ang mga opisyal dito, tulad ni Remolona, ay tumatanggap ng mas mataas na kompensasyon kumpara sa ibang ahensya ng gobyerno. Sa isang bansa kung saan ang minimum wage ay wala pa sa seven hundred kada araw, natural lang na maraming Pilipino ang nagtataas ng kilay. Pero may ilan ding nagsasabi, kung kayang iangat ang ekonomiya at panatilihin ang inflation sa kontrol, baka naman sulit ang binabayad natin. Anong opinyon mo tungkol sa malaking sweldo ni Governor Remolona? Deserve ba niya ito? O panahon na para repasuhin ang pasahod sa mga opisyal ng gobyerno? Like, comment, subscribe para sa mas marami pang explainer at real talk tungkol sa gobyerno, ekonomiya at politika. Salamat sa panonood, hanggang sa muli, bye-bye.